Bakit? Anong ginagawa niyo magkapatid? Anong sinasabi mo kay Kuya Bunso? Ha? Anong sinasabi mo kay Kuya Bunso? Bunso, anong sinasabi kay Kuya? Anong sabi mo kay Kuya Oreo? Bakit daw? Usap kayong Kuya Oreo mo? Ha? Pati kay Kuya Oreo ngayon? Hindi kayo magpe-play? Uy! <clears throat> Kuya Oreo, tinago mo na naman yung higaan, ano? Oreo? Kinuha yung higaan mo? Ha? Wala na naman higaan mo pala. Nakatago na naman. Tinago na naman niya malamang. Malamang pati yung toy. Wala rin dito eh, oh. Kaloko talaga to si Bunso. Ay! Ito na naman ang laruan ni Oreo! Nasaan ang laruan ni Oreo? Nasaan yung laruan mo, Yong? Nago na naman ni Bunso? Ha? Eh. <clears throat> Kita mo yan, kay Oreo iyan.
Bakit kaya nayupi ito?
Naagaw na naman eh.
Oh, wala naman siya.